Bago pa man lumakas ang Imperyong Romano at bago pa man umusbong ang mga kabihasnang kanluranin, may isang sibilisasyong matagal nang namamayagpag sa silangan. Ang Sinaunang Tsina. Tahanan ng talino, lakas at walang kapantay na mga imbensyon. Sa bidyong ito, titignan natin kung paano nito ginuhit ang mukha ng mundo sa teknolohiya, kalakalan, kultura at ideya. Ngunit bago ang lahat, kung mahilig ka sa mga kwentong kasaysayan, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe bilang suporta. Mahigit 5,000 taon na ang nakalilipas sa mga kapatagan ng Ilog Huanghe o mas kilala bilang Yellow River, isinilang ang isa sa mga pinakamatandang sibilisasyon sa kasaysayan ng mundo, ang Ancient China. Sa gilid ng ilog na ito, nagsimulang bumuo ng mga pamayanan ang mga unang Tsino. Mga magsasakang natutong magtanim ng millet, gumawa ng palayok at bumuo ng mga pamahalaang pamayanan upang makaligtas sa mga pagbabago ng panahon. Ang Ilog Huanghe ay tinaguriang duyan ng sibilisasyon ng Tsina. Ngunit tinatawag din itong pighati ng Tsina dahil sa madalas na pagbaha nito. Ang regular na pagbabago ng ilog ay nagdudulot ng pag-unlad sa agrikultura, ngunit naging dahilan din ng pagkawasak ng maraming pamayanan. Isang balanse ng pag-unlad at panganib na humubog sa karakter ng mga Tsino, matyaga, maparaan at marunong makibagay. Ang unang kilalang dinastiya ay ang Xia Dynasty, na ayon sa mga tala ay umiral bandang 2070 BCE. Bagaman bahagi pa rin ng alamat ayon sa ilang historiador, ito ang unang hakbang tungo sa pamahalaang sentralisado. Sumunod ang Shang Dynasty na nagpasimula ng bronze casting, oracle bones at unang sistema ng pagsusulat ng China. Ayon kay Dr. Li Peng ng Columbia University, ang mga inscription sa mga buto at shell ng pagong na natagpuan sa Anyang ay ang pinakamatandang halimbawa ng sistematikong pagsusulat sa Silangang Asya. Sa panahong iyon, ang komunikasyon sa mga Diyos at ninuno ay mahalaga. At sa bawat salita na inukit sa buto, ipinanganak ang wika ng sibilisasyong magtatagal ng libu-libong taon. Nang bumagsak ang Shang, pinalitan ito ng Zhou Dynasty na naglatag ng konsepto ng Mandate of Heaven, ang paniniwalang ang kapangyarihan ng hari ay ipinagkakaloob ng langit. Ngunit maaari nitong bawiin kung siya'y magiging marahas o tiwali. Ayon sa Stanford Encyclopedia of Philosophy, ang ideyang ito ang naging batayan ng politika sa China sa loob ng mahigit 2,000 taon.
Ito rin ang panahong sumibol ang mga dakilang kaisipan, ang Confucianism ni Confucius, ang Daoism ni Laozi, at kalaunan ang Legalism ni Han Peizi. Ayon kay Professor Michael Puett ng Harvard University, sa panahong ito, ang mga Tsino ay hindi lamang nagtatayo ng mga lungsod at hukbo. Binubuo rin nila ang mga ideya kung paano dapat mamuhay ang tao. Subalit tulad ng anumang dakilang sibilisasyon, dumating din ang panahon ng kaguluhan, ang Warring States Period. Pitong makapangyarihang kaharian ang naglaban-laban para sa kontrol sa buong lupain. Ito ang panahon ng mga estratehiya, espiya at mga dakilang general tulad ni Sun Tzu na sumulat ng The Art of War. Ayon sa BBC History, ang aklat ni Sun Tzu ay isa sa pinakamaagang halimbawa ng paggamit ng lohika at psikolohiya sa digmaan, isang prinsipyo na ginagamit pa rin sa militar at negosyo sa modernong panahon. Sa huli, mula sa abo ng kaguluhan, bumangon ang unang emperador ng pinag-isang Tsina. Si Qin Shi Huang ang tagapagtatag ng Qin Dynasty. Siya ang nagpatayo ng unang bersyon ng Great Wall of China, nagpasimula ng Unified Writing System, standard currency at mga sukat at timbang. Ang mga reformang ito ang nagbigay ng pundasyon ng isang pinag-isang estadong Tsino, isang istruktura ng pamahalaan at kultura na tatagal hanggang sa modernong panahon. Ngunit higit sa mga istruktura at pamahalaan, ang iniwan ng Ancient China ay isang isipang sibilisado, isang paniniwala sa pagkakasundo ng kalikasan, tao at langit. Ang bawat bato, bawat scroll, bawat ideyang inukit sa kasaysayan ng sinaunang Tsina ay naging haligi ng modernong mundo. Mula sa kanilang paniniwala sa balanseng pamumuhay hanggang sa mga imbensyong babago sa takbo ng sibilisasyon. Ang mga sinaunang Tsino ay nagsimulang maglatag ng mga binhi ng pag-unlad, mga binhing unti-unting tutubo hanggang sa marating natin ang kasalukuyan. Habang lumalawak ang nasasakupan ng mga dinastiya, umuunlad din ang pag-iisip ng mga sinaunang Tsino. Hindi lamang sila abala sa pagpapalawak ng teritoryo, mas abala sila sa pagpapalawak ng kaalaman. At sa kasaysayan ng sangkatauhan, may apat na imbensyong Tsino na lubos na nagbago ng takbo ng mundo. Tinatawag ang mga ito bilang the Four Great Inventions of Ancient China. Ang papel, ang pagpiprint, ang kompas, at ang pulbura o gunpowder. Ayon kay Joseph Needham, isang British historian at sinologist sa Cambridge University, ang apat na imbensyong ito ay tulay na nagdurugtong sa sinaunang Tsina at sa modernong daigdig.
Bago pa man ang papel, ang mga Tsino ay sumusulat sa bamboo slips at silk scrolls. Mabigat, mahal at mahirap dalhin. Ngunit noong 105 AD sa ilalim ng Eastern Han Dynasty, ipinakilala ni Cai Lun, isang opisyal sa korte, ang isang rebolusyonaryong ideya. Isang manipis na material na gawa sa pinaghalong balat ng punong kahoy, basurang tela at abaka. Ang papel ay posibleng naimbento na bago pa ipinakilala ni Cai Lun, ngunit siya ang nagpasikat at nagpa-standardize nito. Ayon sa Historical Records of the Later Han, isinulat ni Pan Ye,
Si Cai Lun, sa karunungan at tiyaga, ay nagpaunlad ng papel na kayang dalhin ng karaniwang tao, hindi lamang ng maharlika.
Mula noon, nagbago ang kasaysayan ng komunikasyon. Sa pamamagitan ng murang papel, nakapagsulat ang mga mag-aaral, nakapagsimula ng paaralan, at naipasa ang kaalaman mula henerasyon hanggang henerasyon. Ang imbensyon ng papel ay isa sa pinakamatinding puwersa sa kasaysayan ng edukasyon at pamahalaan. Sa paglipas ng panahon, ang papel ay lumaganap sa kanluran sa pamamagitan ng Silk Road hanggang makarating sa Baghdad noong 8th siglo at sa Europa noong 12th siglo. Mula rito, ipinanganak ang modernong sistema ng pagbasa, pagsulat at kalaunan ang mismong pundasyon ng edukasyon ng sangkatauhan. Ngunit ano ang silbi ng papel kung kakaunti lamang ang makakagawa ng kopya? Sa tanong na ito, isinilang ang pangalawang dakilang imbensyon, ang pagpiprint. Nung panahon ng Tang Dynasty, ang mga mongheng Budista ay naghahanap ng paraan upang kopyahin ang kanilang banal na kasulatan. Dito nagsimula ang woodblock printing, kung saan inukit sa kahoy ang bawat karakter bago ito pintahan at ipatong sa papel. Ayon sa Chinese History Museum Archives, ang mga unang kopya ng Diamond Sutra noong 868 AD ay itinuturing na pinakamatandang nakaligtas na nakaprint na aklat sa mundo. Kalaunan noong 11 siglo, ipinakilala ni Bisheng ng Song Dynasty ang movable type printing, mga hiwalay na karakter na maaaring ayusin at i-arrange para sa iba't ibang pahina. Ayon kay Joseph Needham, sa imbensyong ito, hindi na kailangan ng tao ang kamay ng daang-daang eskriba. Isang tao ay maaari nang magpalaganap ng libo-libong kopya. Ang resulta, sumabog ang literacy, umusbong ang edukasyon, at nagsimula ang intellectual revolution ng China. Isang senyales na ang kaalaman ay hindi na pribilehiyo, kundi karapatan.
Habang ang kanluran ay umaasa sa mga bituin para sa direksyon, ang mga Tsino naman ay nakatuklas ng paraan upang hanapin ang daan gamit ang mismong pwersa ng mundo, ang magnetismo. Noong Warring States period pa lang, gumamit na ang mga Tsino ng tinatawag na South Pointing Spoon, isang kutsarang gawa sa lodestone na umiikot sa ibabaw ng metal plate at laging tumuturo sa timog. Ayon kay Joseph Needham sa kanyang Science and Civilization in China, ito ang unang praktikal na aplikasyon ng geomagnetism sa kasaysayan. At mula rito, nagsimula ang modernong navigation science. Sa panahon ng Song Dynasty, pinalitan ito ng Iron Needle Compass at ginamit ng mga marinero sa dagat upang maglayag sa malalayong lugar. Ayon sa Smithsonian Institution, ang Chinese Compass ang nagbigay daan sa mas tumpak na paglalayag na kalaunan ay ginamit ng mga kanluranin sa global exploration. At sa bawat karayom na tumuturo sa timog, naituro rin ng China sa mundo ang direksyon ng pag-unlad. Ang huling imbensyon ay bunga ng isang aksidente. Noong ika-9 na siglo, habang naghahanap ng gamot sa immortalidad ang mga alkimistang Tsino, nakatuklas sila ng halong sulfur, uling at saltpeter. Isang pinaghalong nagbubuga ng apoy at usok kapag sinindihan. Ayon sa Wujing Songyao o Collection of the Most Important Military Techniques, ang gunpowder ay ginamit sa paggawa ng mga granada, rocket arrow at unang bersyon ng baril. Ayon kay Professor Tonio Andrade ng Emory University, ang gunpowder ng China ang nagbukas ng bagong panahon ng digmaan, mula sa mga pana at espada papunta sa baril at kanyon. Ngunit sa kabila ng likas na panganib nito, ginamit din ito sa selebrasyon. Ang unang paputok o fireworks ay inimbento rin ng mga Tsino bilang simbolo ng kaligayahan at pag-alis ng masasamang espiritu. Para sa mga Tsino, ang apoy ay hindi lamang sandata. Ito ay liwanag ng kaligayahan. Mula sa tinta sa papel hanggang sa pulbura sa hangin, ang mga imbensyong ito ay hindi lamang produkto ng talino, kundi ng pananaw ng mga sinaunang Tsino. Isang paniniwala nga ang tao ay bahagi ng mas malawak na balanse sa pagitan ng langit at lupa. Ang Four Great Inventions ay patunay na ang mga ugat ng modernong agham at teknolohiya ay malalim na nakatanim sa silangan. At sa bawat pahina, bawat pagliko ng karayom at bawat alab ng apoy, isinusulat ng China hindi lamang ang sarili nitong kasaysayan, kundi ang mismong kasaysayan ng sibilisasyon ng tao. Meron ka bang alam na inimbento ng mga Tsino na hindi nabanggit sa bidyong ito? I-share mo yan sa comment section. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe bilang suporta.